Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ika-26 ng Pebrero. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ni Sirach. Kinakalinga ng karunungan ang mga humahanap sa Kanya, sila'y kanyang itatampok at padadakilain. Ang nagmamahal sa Kanya'y nagpapahalaga sa buhay. Ang maagang naghihintay sa Kanya ay magtatamasa ng kaligayahan. Ang nagkamit ng karunungan ay magtatamo ng karangalan. Pagpapalain siya ng Panginoon saan man siya pumunta. Ang naglilingkod sa karunungan ay naglilingkod sa Panginoon. Iibigin ng Panginoon ang sinumang umiibig sa karunungan. Ang tumatalima sa Kanya'y humahatol ng wasto. Ang nagpapahalaga sa Kanya'y nabubuhay ng matiwasay. Magtiwala ka sa karunungan at kakamtan mo siya, at mananatili siya sa iyong lahi hanggang sa iyong kaapu-apuhan. Sa pasimulay, isasama ka niya sa mga liko-likong landas, tatakutin ka niya at pupunuin ng agam-agam. Pagtitiisin ka niya ng bigat ng kanyang mga tuntunin at susubukin ka niya sa pamamagitan ng kanyang mga utos, hanggang sa ikaw ay matutong magtiwala sa kanya. Pagkatapos, agad-agad kanyang lalapitan, ipahayag niya sa iyo ang kanyang mga lihim, at paliligayahin ka niya. Ngunit kapag siya'y iyong tinalikuran, pababayaan ka niya at mabubulit ka sa kapahamakan. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, ang sa utos mo'y magmahal, papayapa yaong buhay. Ang magmahal sa utos mo'y mapayapa yaong buhay, matatag ang taong ito at hindi na mabubuwal.
Ang sa utos mo'y magmahal, papayapa yaong buhay.
Sinusunod ko ang iyong kautos at mga aral, ang anumang gawain ko ay kita mo't namamasdan.
Ang sa utos mo'y magmahal, papayapa yaong buhay.
Ako'y laging magpupuri, lagi kitang pupurihin, pagkat ako'y tinuruan ng aral mo at tuntunin.
Ang sa utos mo'y magmahal, papayapa yaong buhay.
Dahilan sa kautusan, ako ngayon ay aawit, sapagkat ang iyong utos ay marapat at matuwid.
Ang sa utos mo'y magmahal, papayapa yaong buhay.
Nasasabik ako poon sa pangakong pagliligtas na dama ko sa utos mo ay ang ligaya at galak.
Ang sa utos mo'y magmahal, papayapa yaong buhay.
Upang ako ay magpuri, ako'y bigyan mo ng buhay. Matulungan nawa ako ng tuntunin mo at aral.
Ang sa utos mo'y magmahal, papayapa yaong buhay.
Aleluya, Aleluya! Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohanan at buhay, patungo sa Amang Mahal. Aleluya, Aleluya!
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ni Juan, "Guro, nakakita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng pangalan mo, at pinagbawalan namin sapagkat hindi natin siya kasamahan." Ngunit sinabi ni Jesus, "Huwag ninyo siyang pagbawalan, sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko ang agad magsasalita ng masama laban sa akin, sapagkat ang hindi laban sa atin ay panig sa atin." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.